Hello guys, good afternoon, time check is 4.20pm May dumating na pasalubong galing Manila. nila Ayan guys, ayan yung ano Pop eyes Ayan chicken sandwich Yan mainit pa guys. Ang lucky niya. Tag isa kami sa amo ko, akin at sa kakay. Eh brand. Ang lucky ng ano sandwich. Oh. Chicken sandwich. Ang ganda ng lalagyan nyo, guys. Oh. Mainit pa, guys. Galing to, ano, Manila. <laughs> Salamat. Sa so, thank you, thank you, Ate Joy, sa pasalubong. Ayan. Kainan na.